Tili! At napaluha na lang si Chinita Princess Kim Chiu nang mag-goodbye ito sa kanyang long hair. Yes! Dahil kinarir na rin ni Kimi ang kanyang role ngayon sa bago nilang serye ni Paulo Avelino na The Alibi. Kailangan talagang putulin ang napakahaba niyang hair. Habang ang aktor naman ay need magpakaopa sa kanyang hairstyle. Kabog! Pero kahit na naputol na ang buhok ni Kimi, mahaba pa rin naman ang kanyang hair kasi may nabibighani sa kanyang Paulo Avelino. No? Sabing ganon.
Correct.
Oo.
Nakita mo yon, di ba? Yung po, ah!
Oh, gumanon siya.
Gumaganon.
Nakita ko yung video na yon.
Oo.
Umiiyak siya habang ginugupitan.
Correct.
Pero siyempre,
Hindi basta long hair yun, talagang napaka-healthy nung hair niya, di
o pinutol.
Kasi,
ba?
Pero di ba ang mga babae, di ba kay Drake,
Oh.
hmm,
kapag ano, talagang mahal niyo yung buhok niyo, minsan ayaw niyo paputulan.
Mm.
Pero to si Kim Chiu, sumunod siya, mahal niya, pero no choice siya. Hindi naman sa ayaw niya paputol. Kaya lang siyempre, kailangan niya sa trabaho niya at ginawa naman niya yung nararapat. Nagpaputol.
Oo, hindi kasi ano eh,
hinihingi kasi ng role,
Hinihingi ng rod,
role,
di ba?
kailangan
oo.
Hindi pwedeng
maiksi.
Hindi kasi iisa lang, hindi kasi, pwe, katulad ni Maris Racal, di ba, kulot-kulutan siya sa Incognito.
mahaba ang hair niya. Oh. Mm.
Tapos sa ibang, para naman after ng, ng serye na yon, madali mo siyang tandaan, ah, maiksi buhok ni, ay sa ano yan, sa The, the Alibi yan.
Iba? Oo.
Tapos sa Linlang, curly-curly naman yung hair niya doon. Ay, sa Linlang yan.
Mm.
Ay na si Paolo, parang iba rin, opo.
Sa what's, oo, parang nagpakulot siya dito sa bandang harapan.
Bagay sa kanya.
Oo, tapos parang naging brown yung kanyang, naging opa nga itsura niya, parang
Oo.
Oh, ako, ako, gusto ko yung
Koreano. Oh.
Bagay, oh.
itsura niya na ganyan.
Oh.
Kesa dun sa My Love Will Make You Disappear. Ikaw, gusto mo siya doon?
Alam mo, alam mo,
Hindi naman kasi,
Yung hairstyle niya.
alam mo ako parang ang nag-start na sila ng taping, di ba?
parang depressed-depressa naman siya doon.
Pero parang ang nakikita ko niya parang ang role niya parang hospitality girl.
Oo. Oo, pero, pero pi-, pinag-usapan nga natin yan kahapon, di ba?
Hindi kaya? Tingnan natin, ha? Kahapon, oh, pinag-usapan natin yung role niya.
Oo.
At least ano, bago ang makikita sa dalawa, di ba?
<laughs> Oh. Oo,
Oo, at least
Ma-
correct.
pinaghandaan.
maninibago ang mga fans nila.
Nako.
Hmm.
Pinaghandaan talaga. Yan si Tapit Rocky, padala ng padala ng mga pictures, mga videos ng KimPau. Di ba? Hi, Tapit Rocky friendship.
Mm, pero bagay niya kahit anong ano, kahit yung buhok minsan 'di ba may binabagayan, 'di ba?
Buhok. Binabagayan. Sa akin, bagay yung buhok ko.
Pero bibihira yung tao na ano talaga bagay sa kanya anumang ano hairstyle.
Hairstyle.
Alam mo,
Katulad nung nauso nung siyete noon kay Demi Moore.
Okay.
Gaan nurse, oo.
Kay Maricel Soriano, ang ganda-ganda ni Maricel, bagay sa kanya siya buhok dati.
Eh, yung iba kahit na parang ma-, malasyopaw ang mukha, talagang nagpa-siyete.
Hindi bagay. Oh.
pero may mga ano kasi, may mga tao, kagaya ni Aga Muhlach, di ba?
Oh. Oo.
Sinasabing walang anggulo, di ba?
Oh. Walang anggulo.
Oo.
Kahit anong buhok ang ilagay mo sa kanya,
Bagay.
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 Lalo nung kabata, lalo nung
Ganon din si Kim.
Hmm.
kabataan po ni Aga Muhlach, kung nakita niyo, napakagwapo.
Correct, di ba?
Super gwapo.
Mahaba ang hair niya, ang gwapo niya.
Yung Bagets one, tapos Campus Mate.
Maiksi ang hair niya, ang gwapo niya.
Si Kim Chiu, ang ganda-ganda niya, may sibog niya,
Hmm.
Mm.
kulut-kulutan din rin, no?
Correct, oo.
In fairness sa kanya, bagay talaga. Kaya siyempre, ma, Ayaw hanggat maaari, ayaw niya paputol yung buhok.
Tsaka mag Ayaw niya.
Kaya kailangan sa kanyang role, nagpaputol, di ba?
Yes.
Yun.
Pero feeling ko kahit papaano, direk, kailangan ba ipaputol? Parang feeling ko medyo nagbiro siya ng ganon.
Ah, uh, ganon. Anak, anak, kailangan niya para sa role mo.
Oo. Oo, para maiba naman ang datingan mo, di ba?
Para may iba, oh. Pero ang ganda-ganda niya, no?
Oo.
Yung mga padala ng topic.
Mm.
Hello po.
Wow.